Pormal nang binuksan ng Ministry of the Interior and Local Government, katuwang ang United Nations Development Program, ang ikawalong digital center na matatagpuan sa M I L G office sa loob ng Bangsamoro Government Center sa Cotabato City. Narito ang report.
Sa patuloy na pagsusulong ng digital transformation sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, formal na binuksan ng Ministry of the Interior and Local Government ang ikawalong digital center na matatagpuan sa loob ng opisina ng M I L G sa Bangsamoro Government Center sa Cotabato City, araw ng Martes, November eighteen, twenty twenty-five. Ang digital center ay sa ilalim ng Localizing E-Governance for Accelerated Provision of Services o LEAPS program na ipinatupad katuwang ang United Nations Development Program. Bahagi ito ng pagtataguyod ng Bangsamoro Government sa hangarin na gawing moderno ang public service sa pamamagitan ng mga inobasyon na bahagi ng twelve-point priority agenda na isinusulong ni Interim Chief Minister at concurrent M I L G Minister Abdul Rauf Macacua at SAMIGAM BARMM Governance Approach na binibigyang diin ng efficiency, transparency at accessible services. Sa isinagawang launching, ipinakita ang layunin ng LEAPS at ang mga napagtagumpayan mula nang ito ay ilunsad sa iba't ibang bayan sa B A R M. Sa pamamagitan ng digital center na ito, maaari na ring makapagproseso ang publiko ng business permit at iba pang serbisyo. Ipinakita rin kung paano ito gagamitin, ano ang mga serbisyo nito at ma-access ng publiko. Sa mensahe ni Member of the Parliament Tomanda Antok na umupong Special Assistant to the Minister, ang pag-turnover ng digital center na ito ay mas nagpapalakas ng pagiging isang responsive at technology-driven ng M I L G na nagpapaigting sa mga sistema na makakatulong sa publiko. Bukod sa M I L G Digital Center, mayroon ding kaparehong proyekto sa Piagapo, Butig, Datu Blah Sinsuat, Marantao, Shariff Aguak, Bongao Tawi-Tawi at Taraka. Naghahanda na rin ang mga L G U ng Parang, Upi, Buluan at Cotabato City para magkaroon din ng sariling LEAPS Center.